Ha, alam na this. Alam ko na kung anong hinihintay ng mga <laughs> netizen. Siyempre, ano pa nga ba kundi pindot-pindot ng inyong mga telephone number. Pasok! Dial girls. Eto na. Haha. Mini, mini, mini mo. Ang maswerte makakatanggap ng ayuda ko. Ha! Siyempre, 5,000 pesos yan. At kailangan, ito yung gagawin kong game bago to. Masagot nyo yung slogan na paborito ko para dito. Ito sabihin ko sa inyo ha, kung talagang nanood kayo. Ang paboritong manok ko, manok ng bayan, Chooks to Go. Pag nasabi nyo yan, libreng manok, Chooks to Go. O maski na pagrambol-rambulin nyo, pwede na rin yan. Basta nandun yung Chooks to Go, manok ng bayan, paborito ko. Okay. Siyempre, yung Uling Roasters din. Kaya lang, Uling Roasters Manila pa lang eh. <laughs> Wala pa sa probinsya. Okay, now, ready. Andito na, 5,000. And, ang daming heart niya na. Sobrang daming heart. May number ba ba? Wala.
Meron po.
Meron. Okay.
Iba yung number.
Ha? May number?
Iba yung number.
Nagkakagulo kayong dalawa.
Ano sir, iba po kasi yung number niya.
Ha? Iba ang number niya.
Zero, zero yung umpisa.
Dalawang zero yung umpisa po.
Zero umpisa. Oh, nako, invalid yan. Sige, gulong ulit. Dalawang zero. Eh, di ba dapat 09 blah blah o zero, di ba? Or, I don't know.
09 po yung umpisa.
Okay. Yan. Iba pa rin number.
Tama, sir.
Tama na.
Tama na po.
Anong pangalan? Daming heart niya. Sobrang dami. Anong pangalan niya?
Andrea Manalo.
Oy, Beshi Andrea, Ate Andrea, Auntie Angela, Nanay Angela, or Maring Angela.
Oh.
Walang katalo-talo. Matik. 5,000. Busy? Ay, nagring na pala. Oh, ang dami niyang premyo. Meron pang 5,000. May manok pa.
Hello, Idol!
<laughs> Ang galing mo.
Idol!
Oh, ikaw ang magaling ngayon. Oh, di ba, ma'am?
Eh, Idol, magandang araw po.
Mas maganda pa kayo sa araw, madam. Ma'am, alam mo ba, panalo ka ng 5,000.
<laughs> Yes po! Nanonood po ako ngayon, Idol.
Okay. Una sa lahat, taga saan po kayo, ma'am? Taga saan kayo?
Taga Quezon City
Quezon City, malapit lang. Okay.
po.
So, ma'am, ano bang ulam mo ngayon?
Wala po, sir. Noodles lang po.
Ha? Noodles? Hello, ma'am, nawala. Naputol? Hello, ma'am.
Okay, pero panalo na siya. Panalo na siya. Angela? Ay, Andrea. Ma'am, tawagan mo ulit. Oh. Baka nawala siya ng signal. Hindi, panalo na siya. <laughs> Panalo na siya. Kasi, nakausap na natin siya eh. At in-acknowledge niya tayo eh. So, ibig sabihin talagang siya nagpadala at siya nanonood. Di ba? Sorry, naputol po. Hello?
Hello, sir? Opo, sir.
Ma'am? Oh, okay na.
Opo.
So, sabi mo, ang ulam niyo is noodles.
Opo. Noodles lang po, sir. Tsaka lumpia.
Lumpia, oh, sarap ng lumpia. Oh.
<laughs> Thank you, sir.
Wala bang gulay dyan? Isda, manok, ganon.
Wala po, sir. Wala po naglalako, sir. Hindi naman po ako makapuntang palengke.
At bakit?
Wala po magbabantay sa anak ko, sir.
Pero marami kang pera.
Ay, wala po, sir.
Eh kasi mangungutang sana ako sa'yo eh. Oh.
<laughs>
Eh, alam mo ba yung paborito ko manok?
Yes po, sir. Chooks to go.
Ho, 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 ho!
<laughs> Paborito din po namin yan, sir.
Paborito niyo rin yun.
Yes po!
Ayo. O, di, panalo ka na ng 5,000 plus isa pang Chooks to Go na manok.
Thank you. Thank you!
O, di ba?
Yes! May pangulam na kami mamayang gabi.
Mamayang gabi, Chooks to Go ang ulam nyo. Plus 5,000 pa.
Yes, sir. Thank you.
O.
Yes, sir.
Ngayon, ito ngayon, ma'am, panibagong challenge.
Opo.
Marunong ba kayong kumanta?
Opo. Ay, hindi ko po alam. <laughs>
Ah, okay lang. Okay lang. At least meron ka ng 5,000 plus Chooks to Go. Okay na yan. Okay.
Thank you, sir. Ah. Thank you, sir.
Now, panoorin natin ang ating random tulong accomplishment report.
Diyos ko, sir.
Ha?
Jennifer.
Angat na agad.
Love!
Oh, hello, hello, hello. 5,000, okay na ba sa'yo?
Sir! Opo, sir.
Eh, mamaya, anong ulamin mo? Go.
Bongga po, sir.
Gusto mong kumain ng manok? Mamaya.
Ah, bibili ako ng bongga mamaya.
Chooks to Go. Yun.
Opo, sir.
So, bibili ka mamaya ng Chooks to Go dahil meron ka ng 5,000 pesos. Ngayon, ma'am, marunong kang kumanta.
Opo, opo, sir. Ito, try ko lang. Normal ang kubong nadala. Basta't alam tama'y makakasama mo siya. Di kanya iiwanan, sigurado ko yun. Sa Raffy Tulfo in Action.
Okay, finish na. Panalo.
Random tulong na binigay niyo sa akin, sir. Laking tulong po, sir. Pabili na po ako ng Chooks to Go. Maraming salamat po, sir.
Ayun. Nakakagutom tuloy na makita kong Chooks to Go. Parang gusto ko mag-break na. <laughs> Papapak ako ng Chooks to Go mamaya.
Bigayan na ng tulong. Hatid ng ATC VitaZinc. Ito lang ang malakas sa panahon ng pandemya, panlaban sa sakit, ang malakas na VitaZinc. Ascorbic acid plus zinc equals non-acidic. Okay, pasok! Dial girls. Mamimigay tayo, umpisa natin sa 10,000 kasi Friday last week nakuha lahat. Clean slate tayo ngayon, umpisa sa pinakamababa. Sana makuha agad din to para hindi na lumaki pa, para marami tayong matulungan, marami makikinabang. Okay, itong biyaya galing sa ATC VitaZinc. 10,000. Pinakita mo na?
Yes po, sir. Na-check na po namin.
Na-check na? Okay. Sige. Ngayon, dial na natin. Ah, sino ba to? Okay. Malapit lang to. Malapit lang. Ah, mababaw lang kanyang pangangailangan, kaya mababaw din yung amount. Siyempre. Pindot. Sige. Pwede nang maningil tayo ng utang. Yung tsinelas, inutang mo. Sige.
Sa palengke.
Taga-palengke ka, palengkera ka, bilisan mo. Para malaman natin kung talagang nanonood o hindi. Oh.
Hello?
Oo.
Yung utang mo dito sa palengkeng tsinelas, kailan mo babayaran? Hello, 75 pesos lang yun, bayaran mo na.
Po? Hello po?
Yung tsinelas na inutang niyo sa palengke, 75 pesos lang, bayaran mo na. Wala na kaming pangkain. Hello?
Sino? Raffy Tulfo ba to?
Hindi, ma'am. Sino yun?
TV5 po.
Sa palengke to, tindera to, tindera.
Hello po. Hmm.
Yung inutang mo sa akin, kamusta na yon?
Wala po akong inumin mo.
Hindi nanood. Hindi nanood. Kasi ang ina-expect ko, kung talagang nanonood, ha! <laughs> Paano? Sigaw, sigaw. Oh, nanonood ako. O dili kaya nag-e-echo. Yung narinig mo yung boses mo. Oh, feedback. Yun yun, nanonood. Eh, hindi nanonood. Sayang yung 10K. Huh. Sabi sa inyo kasi manood eh. Ibang pinapanood kasi. Ibang ginagawa.
Sorry!
Sorry. Yes! Ito ngayon ang ating accomplishment. Okay?
Malaki-laki ako. Sige, utang.
Oh, may utang kayo dito.
Hello? Hello po?
Kumain dito si Lola sa karinderya.
Hindi ako may TV namin, hindi mo ako makapanood. Kasi sa YouTube lang po ako nanonood.
Ah, sa YouTube ka nanonood.
Ayun! Panalo na! 10,000 pesos bago mag 3 p.m.
Thank you po, sir. Thank you po. Thank you, thank you po.
Mabuhay po kayo. God bless. Ingat po palagi. Okay.
Salamat po, Sir Raffy, at sa Vitazinc na pampatibay ng resistensya sa panahon ng pandemya.
Ayun. Yan. ATC lang ang malakas. Vitazinc lang malakas. Vitazinc lang ang malakas. Sa panahon ng pandemya, wala nang iba pa. Okay. Dial. Ito. ATC, Vitazinc, ascorbic acid plus zinc equals to non-acidic. Pampalakas ng resistensya sa panahon ng pandemya, ang malakas. Wala nang iba pa. Vitazinc lang. Okay. And now, 15,000. Ha? Oh, okay. Eh, okay, sige. Dial. Medyo slow down. Ako na lang. Para tingnan natin kung ano to. Napapanahon. Napapanahon. Ito na siya. Hello? Hello? <clears throat> Naulanan ako. Hello? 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 Hoy! Ano ba? Hoy! Pinatay pa tayo. Seryoso? Ba't ganito mga to? Nag-hello ako, ako na mismo, thinking na mabubusesan niyo ako, hindi pa rin. So baka ito sabi, magpadala lang ako dyan. <laughs> Tapos, nag-utos lang siguro. Wala eh. Ganun talaga. Eh di mamigay na lang tayo ng random. Ay, accomplishment pala muna. Di ba? Accomplishment muna tayo. Panoorin. 60,000 pesos. Dito. <clears throat> Hello.
Hello?
Sino ka, ma'am?
Ako si Annie Buka, sir.
Eh kung ikaw po si Annie, eh sino po ako?
Sa Sir Raffy Tulfo.
Nanonood ka sa TV ngayon?
Nanood.
Anong suot na damit ni Raffy Tulfo, madam?
Naka-black na po, white.
White. Anong suot na damit ng katabi ko? Dalawa?
Brown.
Yes!
Salamat po, Sir Raffy, at sa ATC Vitazinc na pampatibay ng resistensya sa panahon ng pandemya.
Ayun. Diba? Yun ang mga nanonood. Karapat dapat talaga makatanggap ng ayuda. Okay, sa mga gustong sumali, paano ba yan, Chang Margs?
Yes, Idol, mga kapatid, ito ang garantisadong paraan para makasali sa tulong ni Idol. Sa pamamagitan ng cellphone video ay pakilala ang sarili at ikwento kung bakit karapat dapat kayong makatanggap ng tulong mula kay Idol Raffy. Isend ang video kasama ang inyong contact number sa raffytulfoinaction@gmail.com. Pwede ring mag-message sa Raffy Tulfo in Action Facebook page. Siguraduhin bukas ang inyong cellphone kapag tumutok kayo dito sa Idol in Action sa 1PH, Cignal Channel 1 at sa TV5 mula 10:30 ng umaga dahil malay ninyo kayo na ang susunod na tatawagan ni Idol. Huwag din kalilimutang i-like at i-share ang Facebook pages ng 1PH at Raffy Tulfo in Action.
Okay, salamat, Chang Margs. Ngayon naman, ako po ay magpapaunlak sa ating mga minamahal na netizens, yung mga keyboard warrior na nagpapadala ng kanilang mga para. Okay, pasok! Pasok ang ating dial girls. Haha. Okay. Ngayon, sige, paandarin muna natin, paandarin. Dapat sumasayaw kayo eh. Siguro kuha ko na yung dancer, ano? Oh, wanted dancers. Ito kasi gaganon-ganon lang sila. Direct, pakita mo.
Walang pinipili, mahirap man o
Mamaya kukuha na lang ako dyan sa naglalakad, naglalako. Dapat sige, sayaw kayo, maayos. Ayusin nyo sayaw. Yan. Ano pa, ganon-ganon lang. Oh. Ano ba yan? Maski na ako, kaya kong gawin yan eh.
Parang tatlo na lang tayo.
Sos, Maria Joseph. Sige, dial. Ay, sige, paandarin. Sige, galaw kayo ng galaw. Sige. Yan. Yan.
Naguhan.
Oh, di ba? And fire. Yun. Oh. Nakataklob na nga kayo. Tapos di pa kayo marunong sumayaw. Dapat yan mga naka-shorts. Sa mga, di ba? Para gaganahan din yung manonood. Nakataklob na nga kayo hanggang talampakan. Nakatakip pa mukha nyo. Tapos di pa talaga sumayaw. Ganon-ganon, no? <laughs>
Sir, lagyan natin ng kamay. Ganyan. <laughs>
Okay. Anong pangalan?
Merlita.
Merlita. Si Beshi Merlita. Si Friendship Merlita. Ma'am.
Hello.
Oh, lalaki. Akala ko.
Hello po.
Hello, si Merlita po hinahanap namin.
Nanonood po kami sa YouTube. Ari po si... Ang mimi ko po ay nagtitinda po.
Ah, nagtitinda po kayo nanonood sa YouTube. Yan ang gusto ko.
Hindi, nasa tindahan po ang ina. Cellphone ko po ang gamit ko.
Ah, nanay niyo po yun.
Nakadilaw po sir ang loob ninyo. Tapos nakasuot po kayo na black. Tapos DG po ang inyong belt.
Hindi niyo na kailangan sabihin, panalo na kayo.
Tapos nakaputi po ang inyong katabi. Sa YouTube lang po kami nanonood.
Okay. Sir, taga saan kayo, sir?
Taga Rosario, Batangas po.
Batangas.
Opo.
Oh, okay. Kumusta naman po dyan sa Batangas, sir? Kumusta?
Nadadaanan, sir, ng bagyo. Medyo maliwanag na, sir.
Ah, very good. Kayo?
Sir, i-charge ko lang po. Lobat na po eh. Gawa po nga ngayon po nagpa-power.
Oh, sige, sige. 5,000 na po agad, sir. Sir, ano yung paborito ko manok?
Opo. Chooks to Go po.
Haha!
<laughs> Tatawagan ko lang po ang aking ina.
Okay. Sabihin niyo po. Ano po?
Nasa tindahan po.
Nasa tindahan ng nanay niyo. Sir, sabihin mo, sir, na yung Chooks to Go ang paboritong manok ng bayan.
Ako po yung anak. Chooks to Go po ang paboritong manok ng bayan.
<laughs> 5,000 plus Chooks to Go. Ngayon, sir, marunong kang kumanta.
Opo, marunong po.
Sige nga, para meron kang load galing sa TNT. Depende kung gaano kagaling yung kanta mo hanggang sa maubos to.
Opo.
Kung kaya mong kantahin ng mahaba, diretso, then sa'yo na to, 2,500 pesos.
Sige po, sige po.
Umpisa natin. Game! 1, 2, 3.
Ano man ang sumbong na dala, basta't alam niya tama ka makakasama mo siya. Di ka iiwanan, siguradong, siguradong, sigurado ko yun.
Okay.
Kaya Tulfo in action, Tulfo in action. Kakampi ng api, ang lodi ko na may pagmamalaki. Di ka iiwanan, siguradong, sigurado, sigurado ko yun.
<laughs>
Para Tulfo in action, Tulfo in action.
Okay! Panalo na! Finish na!
Sige po.
Okay, 2-5.
Idol, pwede pa request, Idol.
Kasama, TNT.
Idol, pwede pa request
Ano po? Request?
ng cellphone po para sa kapatid ko.
Ano po? Request ka ng?
Cellphone po para sa kapatid ko.
Tool.
Gawa po mahirap.
Tool.
Hindi po sila nakakapag ano.
Okay, sige nga. Bibigyan kita ng tool phone, pero kung alam mo kung anong brand yung tool phone.
Apo, alam ko po.
Anong brand yun?
Cherry Mobile po.
Ha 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 ha!
Lagi po ako nanonood sa inyo, sir. Idol na idol ko po kayo.
Okay, sige. Plus tool phone. Dahil sa request mo, dahil sa nanay mo.
Opo.
Okay. Approve. Ayun. Ganun na po kasimple. O, di ba? Lagay kayo ng mga cellphone numbers, lagay nyo ng mga heart emoji. Kasi pag mahaba yung message nyo, madaling matusok ko kaagad doon sa cellphone. Okay, matumbok. Di ba? Okay, ngayon naman, accomplishment muna tayo. Panoorin. Mini, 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 mo. Yan. Boom. Sino yan?
Blower.
Oh, 5,000 pesos, panalo ka na.
Salamat po.
Anong ulam?
Malunggay po.
Malunggay. Gusto mo ng lechong manok na masarap? Chooks to Go.
Oo, sir.
Kanta, marunong ka? 1, 2, 3, go. Wala.
Ano man ang sumbong na dala, basta't alam mong tama, makakasama mo siya.
Sige, bilis. Sige.
Tayo iwanan.
Yes. Okay, panalo ka na. 2,500.
Bigay ng TNT, load, okay, plus 5,000 and Chooks to Go na manok.
Maraming salamat po. Nakuha ko na po yung 5,000 pati yung Chooks to Go. Malaking tulong po ito sa akin, sa aking pamilya, at sa akin bilang mag-aaral. Maraming salamat po and God bless po.
Mamaya, meron pa tayong random tulong. Ngayon ay bigayan na ng grand tulong. Pasok! Eto na. Grand tulong. 25,000. Huwag mong takpan yan. Ayan. Urong. 25,000 pesos. Hatid ng VitaZinc. ATC VitaZinc. VitaZinc lang ang malakas sa panahon ng pandemya. Ascorbic acid plus zinc equals to non-acidic. VitaZinc. Pampalakas ng resistensya sa panahon ng pandemya. VitaZinc lang ang malakas sa panahon ng pandemya. VitaZinc. Mabibili sa lahat ng butika. Saan ka pa? ATC VitaZinc. Okay. Eto na. Coming your way, 25,000 pesos hatid ng VitaZinc. Strengthen your immune system. Okay. Dial. Tingnan ko nga. Oh, okay. Sige, ako doon. Sige, dial. Medyo
Dialed is either unattended or
may isang number pa. Ilan bang number niya? Teka muna. Isa lang bang number niya? Isa lang. Okay. Oo, napapanahon to. Talagang dapat nananalo itong mga ganito eh. Na entry. Sige, tawag. Ulitin natin. Oo, kasi kawawa. Kawawa to. Oo. Eh, kailangan talaga, very deserving sa kanya ito.
you have dialed is either unattended or
Nalobat siya?
Walang kuryente.
Walang kuryente.
Siguro, sir, sa kanya.
Bakit walang kuryente?
Bagyo, sir.
Isa pa. Oo nga. Sige. Eh, bakit di naka-charge?
you have dialed is either unattended.
Bagsak. Eh, wala tayong magawa kung ganito. One more time. Kasi ano eh, nasa lanta ito eh. Nasa lanta. Sige, isa pa.
You have dialed is either unattended or out of coverage area.
Wala talaga. Okay. Well, pasensya na po. Wala talaga. Ginawa na po namin lahat ng pwedeng magawa. Pero wala pa tayong accomplishment. Ha? Naubos na. Anong gagawin natin? O, sige. Magsayaw kayong dalawa. Undertime tayo sa'yo. Sige. Sige. Sayaw. Sige.
Oh. Okay. Okay na. Okay na.